Ba, kupal yan ah. Kumukuha ka ng gamit natin.
Saan?
Casting a frag. The dark pierces Shooting out an arc star.
Meron silang Ash, tapos ano pa yung isa nila?
Casting a thermite.
I'm out of light ammo.
Down na isa, down na isa.
Dito tayo sa kabila.
Broken.
Broke that enemy shield.
These will pierce them.
Down yung isa dun sa taas.
Ah.
Wow, looks like that was the last one of the squad.
Okay.
Nag-ult. Nag-ult dito.
Go here. Hurry.
Ang ganda.
Focusing on me.
Okay.
Care package. I love it.
Out of energy ammo.
Reloading.
Patay niya?
Enemy taken down.
Aray ko. Durog.
That enemy shield is broken. That was the last one.
Sinalo niya lahat ata, pre.
All right. You need a charm bag and a sense of self-preservation.
<laughs> Kita ko yun, buong mags na
Ginagawa nun.
I'm the new kill leader.
Smoke niya. <laughs> Titig nakatingin ako sa taas.
I'll give them a piercing or two.
Wala bang pa rin sila?
Open ba sila?
Dito sila oh, sa ring oh.
Oo, dito sila, dito sila, dito sila sa atin, no?
Cracked it.
Broke one. Down one.
Tumilapon, timikyab.
Logging at the
Doon na, doon.
Tara, tara.
Reload.
Go Jay. Bang, Jay with the flash. Jay with the flash. Flash na, ultihan mo na.
Sabog, sabog sila!
Push, push, Jay. Ulti, ulti, huwag kang mamatay. Bang, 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 bang.
Na-down yung isa eh.
Crack, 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 crack,
Sumabog sila eh.
Dito sa atin, dito, dito, dito.
crack. So mga kaibigan, with the 360 by Jay. Ano po? Pushing, pushing. Di alam saan ang kalaban. Wala tumatama bala. Ano po, matras na lang kasi tumatama bala.
Down na isa, down na isa.
Sige po.
Contact with target.
Po, effect.
Jay, use my shield.
Po.
Jay, use my shield.
Hindi ko alam natin. May shield daw. Ano ginawa? Binato ang shield.
Use my shield, sabi ko!
Wait lang, huwag ka mag-alala.
Hindi ko sinabing S mo.
Huwag kang mag-alala, ano yan, GB ult yan, ay GB shield yan. <laughs>
TV shield ba yun?
Isa.
<laughs>
GB shield yan na ano, sa walang kulay.
Wala akong med.
You know,
Kaya ako med kit.
Killed that enemy.
mage kit.
Shield battery here.
Very awesome.
Ah!
Yan na po, ano, bilhin na po. Bang, J with the bang, J with the bang, J with the bang.
Crack, crack, crack.
Yan na po, bang, ubos ang J. Bang, sinapak.
Grabe. Thank you, Jay.
Sino
It's a recharge.
Itong armor ko.
Saan? Ah.
<laughs>
The map says not all of us are inside.
Lalari, larara, lalari mo kakanta.
Saan ba yung iba? Yung isa.
Isa dito, isa dito.
May isa pa isa.
Ganun lang. Lang. Try kong oh, head glitch, head glitch.
Okay.
Bakit di na naman gumagana?
Sa atin bilog sila magpupush.
Else while invalidate class.
Ano, hindi ka na pwede ulit mag-Apex mamaya. Bawal ka mag-Apex.
Natin.
Pierce them.
Hindi maingay.
Bakit?
Medyo maingay pumindot ako eh. Tapos yung comms namin kanina, medyo sigawan eh.
Stricto na eh. Medyo ano eh. Medyo diamond na eh.
Medyo diamond na kasi, kaya kailangan na ng proper comms. Magpupush sila dito, kaya ibablock ko sila. Wait lang ha. They pushing! Nahulog sila!
Ano mag-over.
Papasok muna ako sa loob.
Input choice.
Pasok kayo.
Kaya business smoke mo, naka-DD ka. Ano, naka-J na.
Ano ba yan? Di ko
Smoke!
Baba ka, Jay.
natanggal yung armor ko agad.
Baba ka, Jay. Or punta doon kay Ken.
Top strike!
Okay dito.
Punta ko kay Ken. Okay lang. Sauso tayo later on.
Medkit, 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 medkit.
Kailangan mo ng med, Jay.
Meron, meron, meron.
Sinarado ko yung sa loob.
Sabi mo eh.
Ay, sa taas.
Sige. Sinira.
Firing.
Naka-hammer point.
Yun, may bago, may shot tayo. Wala yung bintana.
Taking damage.
Hindi inimbento ang bintana.
Recharging shield.
Wait lang, kailangan ko lumabas. Kailangan ko magbawas.
May nag-drop sa ano?
May nasa taas ah. Ayoko lumabas ah.
Lalabas. Lumabas ka, patay ka.
Omsu. Kaya mo bang lagyan ng Q to, Ken? O may mawawalang Q sa'yo?
Reload, Jay.
Wala, oo nga pala, buti sinabi mo.
Bubuksan. Bubuksan ko sana eh.
Hindi, kahit di ko sabihin yung 6 na bala, headshot lahat yun.
Alright.
Ganon ako ano, wala sa bala mo.
Ano ba yan?
Ano ba yan? Ano ba yan? Nandidiri mata ko sa catalyst na yan.
Tinakpan.
<laughs>
Gusto niyo i-push to? Nasarapan mo?
Wait lang, wait lang.
The ring is close. Less than a minute.
Push nyo, push nyo.
Dito sa taas, Jay. Come, come, come.
Yan, Jay.
Asan yung iba? Asan yung iba?
Andito sila oh.
Taas natin, sa taas natin.
Yung isa nasa lab. Ah, yan yung isang team. Nasaan yung isang bang team nasa ibabaw natin?
Wala.
Nandiyan sa kabilang bahay yung isang team.
Oh, flash yun oh.
Game, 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 game.
Wait lang, wait lang. Kailangan natin. Dito tayo kay Ken. Tama lang pala position.
Bang, barricade eh.
Ang gagawin natin is sasabay natin yung bilog ah.
Oo, oo.
<laughs>
<laughs> Paano ko nabitawan?
Muntikan na.
<laughs> Yak, ngal-ngal tong dalawang to. <laughs>
Andito yung isa. Andyan.
Dito sa akin, dito sa akin.
There's another squad attacking.
Yeah.
Ay, wag tumama.
Hindi, papunta lang yun. Para ano, mamali movement ng Pathfinder.
Finish na namin.
Ah, diba? Easy kill.
Patay, patay. Okay, wait lang. Pasira, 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 pasira.
Sira nyo, sira nyo.
Alright, we hold.
Okay.
Nice smoke, nice smoke, Jay.
Scope pa lang, naka-digital
Dito, dito, dito.
Okay, go! Go, Jay! Go, Jay! Lambot na.
Dito sa taas.
Yun na, nasa baba! Wala sa baba! Dapat ka! Naka-break! Ito, nice. Crack! Crack octane!
Smoke sila.
Grabe yun. Ano, nice parang yun.
Teammate down.
Na lang,
Sabog yung isa.
Enemy down.
1 HP yan.
Go guys. Go guys, go guys.
Bang! Ayan, sana mga kaibigan.
Healthy ng guys ko. Kay Ken, samahan niyo.
Ay, Jay, naka Jay, naka Jay.
Ay, Jay pala.
1 HP!
Patay na yan.
Nice! Go kay Ken.
<laughs>
Nice! Let's go!
Nice Jay in the
Pinabayaan nila ako.
Let's go!
house.
Grabe. Grabe.
Binuhat yung ano. Huwag kang magbubuhat. Diyan ka. Bahala ka dyan.
Wala na, wala na. Kung buhatin ko yung mundo.
You are the Apex Champions.
Grabe.
Uy, grabe.
Grabe, binuhat ng mundo.
Grabe, binuhat ang mundo. Entire universe.
Kasama si Shawie.
Putik, parang Dragon Ball ka ha. Entire kalawakan ha.
Grabe ka dun, ah.